Pananampalataya, kapangyarihan, at pananagutan. Ang naghahasik ng takot ay hindi aani ng kapayapaan. Kahirapan, isang walang awa na kalaban. Ang kahirapan ay isang malupit na kalaban sa buhay na tumatagos sa bawat aspeto nito. Ito ay tulad ng isang gumagapang na anino na nakakaapekto sa mental at pisikal na kalusugan, nagpapahina sa pagpapahalaga sa sarili, at humahadlang sa mga pagkakataon para sa personal na paglaki at pag-unlad. Maraming tao ang naparalisa sa stress at kawalan ng katiyakan sa pananalapi na dulot ng kahirapan. Walang kahihiyan, walang kabiguan, walang dahilan para ikahiya ang kahirapan dahil walang pinipili ito. Ang kahirapan ay hindi tanda ng personal na kabiguan o kakulangan ng mga kakayahan. Kung may kahihiyan man, ito ang dapat maramdaman ng mayayaman. Ang pagkamakasarili at kasakiman ay namamahagi ng mga mapagkukunan ng hindi pantay, at tumanggi silang ibahagi ang kanilang natamo sa pamamagitan ng pagsasamantala sa kalikasan. Katatagan at pagtitiyaga. Ang mga taong nasa kahirapan ay kadalasang napakatatag. Sila ay may tiyaga at determinado ng pagbutihin ang kanilang mga sarili upang lumikha ng isang magandang kinabukasan. Ang isang mundo kung saan ang bawat isa ay may pagkakataon na umunlad at umunlad ay hindi lamang mas patas ngunit nagdudulot din ng higit na kasaganaan at mas malaking pakiramdam ng kaligayahan. Aksyon at pananagutan. Napakahalaga na tanggapin ang responsibilidad para sa kung paano ka tumugon sa iyong mga kalagayan. Ang passive na pagsang-ayon sa iyong sitwasyon at pag-uugnay nito sa karma ay hindi ka madadala kahit saan. Ang karma ay talagang makikita bilang isang tawag sa pagkilos at pagsira sa ikot ng kahirapan. Empatiya at suporta. Ang paglaban sa kahirapan ay nangangailangan ng empatiya. Mahalagang makinig sa boses ng mga taong nasa kahirapan, kilalanin ang kanilang mga karanasan, at igalang ang kanilang dignidad. Dapat maging handa ang mga tao na suportahan ang iba at manindigan para sa mga mahihina sa lipunan. Ang Vishnu Society, isang inspirational model. Ang Vishnu Society ay nag-aalok ng isang kagilahilalas na modelo ng diwa ng komunidad. Ang mga miyembro ay nakatuon sa kapakanan ng bawat isa at ng lipunan sa kabuuan. Ang layunin ay isang ligtas na kanlungan para sa lahat, anuman ang katayuan sa pananalapi. Ito ay nagpapakita ng malalim na pag-unawa sa halaga ng komunidad at pagsasama. Ang paglikha ng mga puwang kung saan ang pakiramdam ng mga tao ay ligtas at tinatanggap ay napakahalaga. Ang puwersa ng status quo. Ang mga kapangyarihan na makikinabang sa pagpapanatili ng status quo. Pinananatili nila ang kanilang mga posisyon at pribilehiyo sa pamamagitan ng mga istrukturang pang-ekonomiya, pampulitika, at panlipunan, sa gayo'y nagpapatuloy sa kahirapan. Ang paggamit ng relihiyon bilang instrumento ng kapangyarihan at kontrol ay isang pangkaraniwang pangyayari sa buong kasaysayan. Ang pagpapakita ng kahirapan at pagdurusa bilang banal na kaparusahan o isang pagsubok sa pananampalataya ay humihikayat sa mga tao na baguhin ang kanilang mga kalagayan.
Ang kahalagahan ng kritikal na pag-iisip. Ang agwat sa pagitan ng pangangaral ng kapayapaan at aktwal na pagpapatupad nito ay nagpapaalala sa atin na ang magagandang mithiin lamang ay hindi sapat. Ang maling paggamit ng relihiyon ay nagpapakita ng kahalagahan ng kritikal na pag-iisip at ang muling pagbibigay kahulugan sa mga kwentong panrelihiyon. Malakas na sama-sama para sa mas mabuting mundo. Dapat tayong manindigan para sa isang mas mabuting mundo kung saan ang mga mapagkukunan ay naa-access ng lahat. Ang pakiramdam ng komunidad ay mahalaga sa kaligayahang nararanasan natin, bagamat ang panloob na kaligayahan ay pangunahing nagmumula sa sarili nating pag-iisip. Hindi ka maaaring maghasik ng takot at umasa na nag-aani ng kapayapaan. Ang kapayapaan ay nagsisimula sa iyong sarili. Inirerekomendang pagbasa. Para sa karagdagang insight at inspirasyon, basahin ang aklat na Faith, Power, and Responsibility, na isinulat ng Guru Besar ng Vishnu Society. Ang libro ay naglalaman ng isang makapangyarihang mensahe at naglalarawan kung paano naranasan ng Guru Besar ang pamumuno sa isang mapayapang komunidad, bilang isang tagapagmana ngunit lalo na bilang isang tao.